All my bags are back. I'm ready to go. Nandun na sila sa sasakyan. Bye! Tara. Biyahe na tayo. Nandun na sila sa sasakyan, ah. Nauna na sila. Let's go. Dinouble check ko lang may naiwan ako. Bag na lang. Hey! Oh, ang dami namin. Sila mami, daddy, oh. Mga pinsan ko. Dito na kami sa Rosario. Ako pa nag-drive. Ako yung ihatid. Ako pa nag-drive. Oh, hindi. Dadaan sila sa ano, sa tita ko sa San Fernando. Doon sila manananghalian. At doon na rin sila magdi-dinner. Mamamasyal daw sila. So ako, 12:05 yung flight ko. Anong oras pa lang? Alas 7. So, tagal pa. Aga pa. Hoy, manlilibre si Daddy Reppa.
40 pesos. Ano?
Ay, kala ko manlilibre ka. Oh, di wag na. Ikaw lang.
Hindi pa lang sa akin.
Ah! Ay! Kasama pala si Insa. Saan ka punta? Ah? Babalik na ako Taiwan, Insa. Babalik na ako, Jace. Kal, okay lang. Okay ka lang dyan, Kal. Malambing ka. Coba kape. Kape tayo pala. Papasok na kasi kami ng TPLEX. Papasok na yan. Ayun. Mga magtaho muna kayo. Picture. Mami.
Bye!
Ay, diyan pala si Roma Jane. Kasali pala si Roma Jane.
Paalam, Pambansang Reppa.
Next year ulit ang bakasyon.
Ay, Uncle Mario!
Eh, Uncle! Ay ka na, kapatid ng mama ko. Uncle Mario. Yung bunso. Alfredi.
Ah.
Oo.
Ay, di pa, didise.
Hey!
Live.
Bunso kapatid ng mama ko. Mga pinsan ko. Oh, magkano muna tayo. Sarap.
Hi, guys.
Hi, guys.
Kanino ka bibili?
Bigay mo yung ano, hindi, wala pang kinakain doon. Stop over muna. Tara na, guys. Ay! Dapat may ano ako dito. Cellphone holder.
Aywa.
May cellphone holder sana dito, no? Okay lang kayo dyan, guys? Ay, walang narinig. Okay lang kayo dyan, guys?
Hooray!
Hey. Hep, hep!
Hooray!
Hep, hep!
Pampabuhay yun.
Alright. Oh, one. Two, one.
Imang guys, tinakakana
Oh, tara, tara, tara. Let's go. Sis, ingat ka, sis, ha. Bye-bye. Inatid namin.
Bye-bye, my treasurer.
Ako pa talaga yung ihatid nila.
<laughs> Dito lang kami sa Clark. Hey. Ampay. Sasakay ako mamaya, iikot na kayo. Doon ako sa taas. Departure. Mag-CR muna kayo dito. Picture muna tayo dito. Picture. Na. Hey. Daw ah. Tsaka, badak eh. Nangal. Eh, ingat ka ah. Yeah. Sige na na yun. Kuya ng mama ko. Calvario. Ya?
Nailak yan.
Ako na.
Ilak ko.
Ay, lako na to. Sabihin. Ako yung natin, ako pa nagmaneho. Si Uncle Freddy yung magmamaneho na pauwi. Ay, di pa sila uwi. Pupunta nga ng San Fernando. Manananghalian sila doon, magdi-dinner pa sila. Sa kapatid din ng mama ko. Dalawang kapatid ng mama ko. Diba? Ah, di nga. Mamaya-maya, nasa Taiwan na ulit ako. Uy, gastos magbakasyon. Na.
Sabihin ko sana yung gastos ko, pero wag na. <laughs> Di ba? Ubos ang ano. Ang pera na naman. Mag-ipon ulit tayo. CR muna sila. Merenda. Hey! <laughs> Kala mo siya yung talaga yung pupunta ng Taiwan, no? Ew, feel na feel. La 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 la. <laughs> Ala. Ano yan? Tara, ngarud, apay itang guides naman. Yan. Ah, tara na. Hey.
Departure.
Departure.
Maganda pala dito sa Clark Airport. First time ko makapunta dito.
Ito pa ako. Nagutom na ako. Ano tayo? Clark International Airport. Yung daddy? Ako mo dita.
Ngarud mo, di na gaya makaruray mo tayo dyan.
Bakit imulidan?
Hindi naman sila.
Ito ang Clark International Airport, mga repa. Tawagan man ni Daddy. Ngarud, makaruray. At syempre, feeling siya mag-abroad ulit. Bibidyo daw natin siya. Sige na. Tatay ko nandun na sa taas, oh. Ako, hindi na paghintay. Tara na. Hey! <laughs> Kapatid ko. Oh. Ayos. Di, alam mo na, Uncle Mario, igala ma. <laughs>
Ano ba?
Migam, wag mong sirain yung ano na. Ay, nako. Sinisira mo naman. Aba, si Roma Jane pa talaga ang taga-picture. Video natin si Roma Jane. Next year, pag uwi natin, kalbo na yan si Roma Jane. Third year na yan, third year. Third year. Criminology, ah. SPO3 na. Kailangan na magpagupit. Diba? Colonel na, colonel. <laughs> Ayos. Oh, dyan na. Picture na.
Jace, si Ma'am daw, lawan mo na kani Mami.
Sige na. Go.
Picture kita eh. Kuya, teka. Doon ka lang po. Mama.
Pahawak mo yan. Kira, pahawak mo.
Mama.
Ito, Pencho. May picture yan, yung bilog.
I-picture ko ulit.
Ay, nakuha kami. Up. Oh, lahat tayo, lahat tayo, lahat tayo. Lahat na tayo. Eh, lahat tayo. Oh, sige na, sige na. Sige na, lahat tayo ka. Lahat na nga tayo. Oh. Oh, wala tayong stand. Sige na. Oh, yan si Uncle Mario. Lahat tayo. Doon kayo. Oh, bilis kayo. Ako na magpipicture. <laughs> Ngal, hindi dyan ah. Ah, hindi, live kasi ito. Mahirap ang ano, live. Oh. Hey. Ah. Si Drake. One, two, three.
Say bye-bye.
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 One, two, three. Pa. Isa pa. Meow, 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 meow. Iiyak na yan. Si ate, may maysa ka ni Ate Jera.
Tara.
May maysa na Ate Jera.
Ah, di. Laro, laro kami muna ng dali, ha.
Wala si Ate Jana. Wala si Ate Jana.
One, two, three.
Galaw, galaw! Galaw, galaw! Yan.
Tara na, mag-alas 10 na.
Lifting, lifting. Shy. Flex, flex. Yan. Yan. <laughs> Flex, flex mo yan.
Okay na. Picture muna kayo, isa-isa. <laughs> Ah, mas maganda. Naala. Okay ka. Sino ba? Oh, ikaw, mami. Bilisan mo. Oh, may susunod na. Hindi niyo solo yan. Baka may magpipicture din. Oh, yung dalawa. Oh, pupunta lang. Oh, tara na. May magpipicture din. Huwag niyo suluhin. Hindi lang kayo. Oh. Oh, si Oma, Arma Jean pa. Ay, kalbo na yan next month. Okay na. Bye guys na, bye-bye na. Oh, dito lang, bye-bye. Bye-bye, May. Ay, ingat, ingat. Lagi. Day. Jira. Bye-bye.
Dali, ata picture.
Bye-bye, sana kami. Terminal fee refund. Uy, mag-refund tayo, mga repa. Saan banda? Ayun. Terminal fee refund. Oo. Naka-check-in na ako. Ano oras na ba? 10:35. Alas 12 yung flight ko. Mag-refund tayo. Refund. Saan banda? Dito. Yun. Oh. Ha? 7:50 pa. Kala ko 5:50 na, 7:50 na pala. Ha? Nagutom na ako. Mag-alas 11 na, isang oras pa. Let's go! Grabe, ang mamahal naman, no? Mga repa, nagugutom na ako eh.
Kailangan magtipid to. Sobra naman yan, tinapay lang oh, 200. Mahal. Tara, doon na lang tayo. Tiisin na lang natin, baka ma-CR pa ako. O, yun. Ay, goodbye Philippines na naman tayo. Baka may mga mabili dito. Ah. Diba? Ano ba ito nga to? Classic pulburon. Pulburon, no? Kaya mo na yan. <coughs> Laing, 130. Pinoy pouch, dinuguan. Brownies, oh. Pwede rin to. Pasalubong natin. Marami na ako pasalubong. Okay na yun. Up. Boarding na tayo. Yan. Ano?
Sir Dan. Thank you, sir.
Yep, thank you. We're going to Taipei. Let's go.
Board the aircraft. Thank you.
Sakay na naman tayo aeroplano. Come on. <coughs> Sinisipon pa ako ah. That's it. Anong zone pala ako? Kabisado. 46F.
46F. Oops. Gitna na naman tayo nito. 46F. Ay, ganun talaga. Tayo sa likod. Traffic tayo. Ay. Ay. 46. Doon tayo. Gitna. And I'm here, mga repa. Dito na ako sa Taiwan ulit. Yan. Time check tayo. 2:10. Oh, dito na. Bilis. Taiwan na ulit ako. Whew. Wala akong sundo. Mag-commute lang ako. So, anong oras na ako makauwi nito? Commute tayo. Let's go. Nakita ko na. Baggage claim na tayo. Yun na yun. May palatandaan tayo. Diba? Yun o. Sakto. Daling mahanap, mga repa. Yo. Nga, nilagyan ko ng ganyan. Para madaling mahanap, mga baggage claim na tayo. Then, la. Hindi, kala ko na. Ay, may gasgas. Gosyong. Hiniram ko lang to. Saan na tayo? Labas na tayo, siyempre. Tapos na tayo. At dahil nag-commute lang tayo, MRT to high speed rail. Oh, bus to city. Saan kaya ako? MRT na lang ako, no? Ayan, MRT tayo.
MRT. MRT na lang ako. Tapos, punta ng pag Chungli, malayo pa yung lalakarin ko. Pero pag Taipei ako, mas malayo nga lang, pero dire-diretso. Magpalit lang tayo ng train. Palit train lang. Oo, pwede naman. Bahala na yan. Diba? Yun, oh. Pa-Chungli na lang tayo, mga repa. Mas malapit. Mas malayo kung dyan, no? Doon tayo sa kabila. Pa-Taoyuan yun, ah. Ay, pa Taipei yun, eh. Pwede naman akong bumaba sa Taoyuan. Taoyuan. Oh, di ba? Train na tayo. Let's go. Yan na, yung train. Dumating na, sakto. Oops. Baseball gym. Binabike lang namin dito dati, oh. Mga repa. Yan. Kasama ko pa si Carlo dati. Ayaw nga pala, si Carlo pala. Babalik na ng Taiwan, mga repa. Nakapagpidos na. Nag-apply ulit. Yan, naalala ko ba, nagpicture pa kami dyan, no? Harap. Dati. Rakuten Taoyuan Baseball Stadium. Oh, yan, oh. Diba? Exit na tayo, ah. Ayan. Tataksi pa ako. Tapos, ano tayo? Sa Chungli Station. Hindi ko naman pwedeng lakarin. May, ano ako. Hila-hila, mga repa. Di ba? Uy, medyo malamig na. <laughs> Malamig talaga. <laughs> Malamig na. Malamig, oh, naka-jacket lahat. Ano, oh. Oh, malamig yung simoy ng hangin. Naka-jacket lahat ng mga tao. Oh. Okay lang yan. Tara. Let's go. Ayun oh, may bus pala dito. Saan kaya pupunta itong bus na to? Mag-bus na lang tayo.
Tignan natin kung saan papunta, di ba? Eh kung wala, taxi tayo. Pero di naman ako nagmamadali, mga repa. Lalakarin ko na lang. Lapit lang naman eh. Diyan banda yung ano, yung Zhongli Night Market. Oh, lakad na tayo. May mga kasama na tayo naglalakad, oh. Galing airport. Oh. Diba? Lakarin natin, malamig naman yung panahon. Di ba mainit? Lapit. Oh. Lamig ng hangin. Woo. <laughs> Pero sobrang lamig, mga repa. Ako na mag-taxi na lang ako. Diyan na lang ako. Wala naman sandaan siguro to. Mag-taxi na ako hanggang station. Ang tipid pa, no? Ay, ano, wala naman tayong pera na. Wala rin akong anything dala. Oh! Lakas ng hangin. Oh! Lamig. Oh. Hey, Zhongli, Zhongli Gold na tayo, mga repa. Kano na kaya rate? 10.7. Zhongli Gold na tayo. Dito na Zhongli Station. Titrain ulit ako. Pauwi ng dorm. Uy, nakago, tara. Buti na lang, dito yung jacket ko sa bag ko. Malamig, mga repa. Doble tayo. Binili ko to. Ano ba? Binili ko sa Robinson to. Hindi pala pa ako pwede dyan. Sumakay. Kway-kway yan. Sa Hsinchu ako bababa. So, sa ano lang, Malman lang tayo. Kulay blue. Lapit na. Uwi na tayo. Makapagpahinga na rin. <coughs> Lamig! Grabe. At nandito na ako, mga repa. Oh, Cellphone station na ako. Ayan, hinihintay ko na yung taxi ko. Lamig. Dito ko tapos itong video vlog ko, mga repa. Marami pa ako i-edit. Tsaka palobat na rin ako. Diba? Maraming salamat sa panonood at I'll see you later. Buhay Taiwan na naman tayo. Tapos na ang bakasyon. Sana makabakasyon ulit tayo sa December. Diba? Let's go! Paalam. Bye-bye. Peace out. Yeah.